Kung ang pansit ay pampahaba ng buhay, bakit hindi nireseta ng doktor?
Magandang hapon sa ating mga ka-Uncle JB dyan. Tayo ay magpapansit ngayon. Ito ay napakasarap na ham. So gusto kong ilahok ito sa pansit dahil ito ay nagdadala ng napakasarap na lasa. So naglagay na rin ako ng sibuyas. Kung sa Bisaya pa, Bombay. Sa amo, ang tawag ani ay Bombay. Di siya Bombay na ano ha, na tao ha, kundi onion siya. Yan. Ang toyo, yan. Pampalasa at pampakulay. Ito talaga ang isa rin sa nagdadala ng sarap sa ating nilulutong pansit. Pansit ko dyan. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis, may pulis, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May bitbit na pansit ang pulis sa ilalim ng tulay. Yehey! May pansit na bitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. May pansit, may pansit, may pansit, may pansit, may pansit na bitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Hinabol ang pansit na dala ng pulis sa ilalim ng tulay. Yay! At isasahog na natin yung cabbage. Maraming cabbage. Actually, mga ka-angkol natin dyan, itong pansit na ito ay talagang request ni Batiting. Ewan ko kung naglilihi ba ito or sadyang gusto niya lang ng pansit. Kaya ito, mabait naman si uncle nyo. Kaya lulutuan ko ng pansit si Batiting. Nilalagyan ko na ng tubig. Actually, mainit na tubig ito para mas mabilis ang ating pagluluto. At of course, maglagay tayo ng seasoning. Ayan. Naglagay ako ng seasoning. Dahil ito talaga ang isa sa nagpapalasa ng ating nilulutong pansit.
Really?
Samantala, habang ako'y nagluluto, ay andoon naman si Batiting. Ting, pagkatapos mo niyan, kain ka na ng pansit ha. May sliced bread pa dyan? May sliced bread pa? Gusto niya kasi may sliced bread. At saka ano yung palaman mo?
Gusto niya kasi ng pansit at saka sliced bread. Anong ano mo? Ipalaman nimo, unsa ipalaman nimo sa kuan? Sa kadtong kuan ba? Sa imong sliced bread sa tasty. Peanut butter o cheese whiz? Basta ikaw nang bahala. Ayan no, nagpapakit si Batiting. Dalawang klase ng pansit ang aking gagamitin ngayon dahil ito talaga ang gusto ni Batiting. Bami. Di ba, Batiting? Yan, so naglagay ako ng bihon. Bihon muna. Tsaka maya-maya ay lalagyan ko ng sotanghon. Mas matagal kasing lumambot ang bihon, kaya inuna ko muna. Actually, atin-atin lang to ha. Ang gumagawa, ang may-ari ng itong golden bihon na ito ay nandyan lang sa kapitbahay namin. Silang may-ari ng company. Sila ang may-ari ng paggawaan ng masarap na golden bihon. Ayan. So sa hindi pa familiar ng golden bihon, ito ang kanilang packaging, golden bihon. Nandyan si Kim Chiu. Baka naman.
Don't you put no! Yummy!
At ilalahok ko na rin ang ating pinakamasarap na pansit canton. Itong ating pansit ay hindi masyadong maraming ingredients. Pero dahil nga sa request ni Batiting, so gagawin natin. Nagdagdag ako ng konting kanton kay basig kuwangon ni ba? Basig kuyangon kay bujagra ba si Batiting. So maglalagay na rin ako ng oyster sauce. Ito sa pouch lang ito kasi ito lang ang nabili, wala kasi yung nasa bote. Yan. Ilalagay ko na ngayon yung chorizo Bilbao. At nagdagdag rin ako ng repolyo kasi sayang. Wala namang paggagamitan na. At para mas lalong sumarap, ayan, naglagay tayo ng pampabango na rin na sesame oil. Ayan na, malapit nang maluto. Kunting-kunti na lang. Batiting, andaman ang imong plato, kutsara og tinidor.
Many months later.
Pansit ni Batiting.
Ayan na, kumakain na si Batiting sa kanyang request na pansit. Anong masabi mo, Ting?
Masarap.
Ha?
Masarap.
Hindi ko marinig.
Masarap.
Oh.
Yes, definitely! 5 minutes later.
Ayan, si Batiting meron din. Ano yan? Pakita mo nga, dandahan. Purple Cake Shop. Thank you.